Hello, hello mga katigangers. Third break, last break of the day. Eto, nakahingi ako ng ano, ng arroz caldo. Tikman natin yung arroz caldo nila. Kasi ito ano ito eh, yung gumawa nito ay ano, yung isang, yung isang housekeeping na talagang nagluluto siya. Pwede kang umorder sa kanya ng pansit, uh, kahit anong Pilipino, Filipino food, pwede kang umorder. Kaya ito, in-order to para sa stewarding department kahapon ito. Eh, day off ako kahapon. Kaya ngayon, sabi ko tikman ko kasi may na, na, nilagay sa fridge eh. Kasi sa opisina, opisina namin, may fridge doon. Ayun, kung gusto mong uminom ng ano doon, soda, <laughs> may soda naman dito. O kaya anong klaseng inumin doon, pwede kang uminom doon. Mga pagkain doon. May mga dispenser pa ng candy doon. Yung parang sa bata na iikutin mo tapos may malalaglag. <laughs> Okay, okay, tikman na natin. Siguro mata, ma, masarap ito eh. Kasi expert yung gumawa eh. So masarap nga. Pero kulang pa ng init. Kasi nilagay ko sa ano to, sa microwave. Kaya lang kulang pa sa init. Mm. Masarap. Ako na yung huling kumuha nito. Kasi naka, naka-fridge. Sabi ko, tikman ko yung ano, yung kinain nyo kahapon. Alam nyo naman sa akin, gusto ko rin matikman <laughs> yung ano. Eh ngayon, puro sahog na. Puro sahog na yung ano. Konti na lang yung rice niya, ito na lang. Kaya sabi ko, itapon ko na yung ano, yung pinagkuhanan ko. Itinapon ko na. Kasi puro, puro chicken na. Marami pa yun. <laughs> Kaya lang itinapon na. Masarap nga. Aking panulak ay ito. Taso. Ngayon, dahil medyo, medyo hindi pa mainit, painitin pa natin. Gusto ko kasi ang, ang ano ang ang arroz caldo ay yung mainit. Yung talagang mainit na mainit. Kaya ngayon, ilagay natin sa microwave. Ito. Nag-iba na naman yung microwave namin. Bigyan natin two minutes. Para sa ganon, uh, medyo mainit na. Ito yung twenty-four hours na sinasabi ko, meron pa rin ito. Kahit hapon na gabi, meron itong ano, cereal. At saka yung ano, yung yung ga, gatto, mer, ma, meron palagi yan. Hindi nawawala yan. Hindi dyan pa rin yan.
Ang nawawala lang yung talagang yung oatmeal na pang-agahan. Okay, okay mga katigang. Ayan, malapit ng ano. Minute naman siguro. Sinisilip ko. <laughs> Ayan. Ah, kumuha ko ng ano, palalagyan kong ano, ah, platito. Kasi mainit na yon. Hindi na mahawakan yon. Ayan. Malapit na. Malapit na tayong kumain. <laughs> Okay, okay mga katigang. Bye-bye. <laughs> I-open ko na. Ayun. Ayun, kumukulo. Ayun, kumukulo. Ayan, oh. Kaya kailangan may panghawak na tissue o napkin. Okay, okay, bye-bye mga katigang. Kukuha ko ng napkin.